KAKASELPON MO YAN. Ang Kwento ni Eron, Puro Selpon ni Arnel Dela Cruz. Mabiyayang araw po sa inyong lahat. Ako po si Miyah P. Dela Cruz at ngayon ay ikukwento ko sa inyo ang isang nakakatawa pero may aral na kwento na likha mismo ng aking tatay. Ang pamagat ng kwento ay KAKASELPON MO YAN. Ang kwento ni Eron, Puro Selpon. May isang bata na ang pangalan ay Eron. Siya'y mabait at matalinong bata. Kaya lang may isang problema. Si Eron, puro cellphone. Pagkagising sa umaga, niyaya si Eron ng kanyang nanay na kumain. "Eron, tara na, kumain ka na." "Nanay, sandali lang po. Tatapusin ko lang itong games ko," sabi niya habang hawak ang cellphone. Tinatawag na siya ni nanay at tatay para kumain. Pero si Eron puro cellphone. Pagkatapos naman ng klase, lumapit ang kaibigan niya. "Eron, laro tayo sa labas." Pero sagot ni Eron, "Pass muna. May bagong games kasi ako dito." "Ay nako Eron, puro ka cellphone," sabi ng kanyang mga kaibigan. Isang Sabado, habang naglalaro siya ng cellphone, biglang tumunog ang tiyan niya. "Eron, tumunog ang tiyan mo!" sabi ng kanyang nanay. "Kaka-cellphone mo yan. Nakakalimutan mo na kasi ng kumain," sabi ni nanay. Pero kahit gutom, si Eron puro cellphone. Kinagabihan, dumating si tatay. "Anak, tara mang-bike tayo." Pero sagot ni Eron, "Next time na lang po, tatay. May kachat pa kasi ako." Ay nako, si Eron puro cellphone. Kinabukasan, nilagnat si Eron. Mahinang katawan, masakit ang mata. Sabi ni nanay, "Oh, kita mo? Kaka-cellphone mo yan. Kaya ka nagkakasakit." Sabi naman ni tatay, "Anak, hindi masama ang cellphone, pero mas masarap pa rin ang totoong laro at kwentuhan kasama ang iyong pamilya at mga kaibigan." Napaisip si Eron na miss niya pala ang tawanan at habulan sa labas. Kaya nang gumaling siya, binitawan niya ang kaka-cellphone at nagsimulang yayain ang kanyang mga kaibigan. "Tara guys, laro tayo! Yay! Welcome back, Eron!" sagot ng kanyang mga kaibigan. Mula noon, ginamit ni Eron ang cellphone sa tama. Pang-aral, pang-mensahe, at panglaro paminsan-minsan. Pero mas inuna niya ang totoong laro, totoong kaibigan at oras sa pamilya. At mula noon, Hindi na siya si Eron Puro Selpon, kundi si Eron mas masaya na sa totoong buhay. Ako po si Miyah P. Dela Cruz at iyan po ang kwento ni Eron sa KAKASELPON MO YAN. Isang kwento na likha mismo ng aking tatay. Maraming salamat po sa pakikinig.